Ayan mga boss, ito na nga pala yung mga ginawa natin itong mga nakaraan ano. Ito yung isa rin sa mga naging problema ni TMX Alpha. Pero ito nangyayari talaga ito kahit sa aling motor, basta napa-stuck ng napakatagal tapos hindi nagagalaw, hindi pinapaandar, umi-stuck talaga yung clutch lining, dumidikit yun doon sa clutch plate. Ang ginawa natin dito, kung mapapansin nyo doon sa isang video natin, tinakbo natin siya, pinainit, nilaro-laro natin yung clutch pero walang nangyari, talagang hindi bumitaw. So ang hatol talaga, ang pinakamagandang gawin ay baklasin itong clutch side. So sa pagbabaklas naman ng clutch side mga boss, ayan, tinanggalan natin yung clutch cover, tapos dito sa kanyang centrifugal filter, tatanggalin din natin yung kanyang lock nut. So ang gagamitin dyan, lock nut wrench or yung castle wrench mga boss. Yun yung mga ginagamit dyan para matingnan natin yung clutch lining kung bakit hindi gumagana, or kahit pisil natin yung clutch ay parang hindi naka-clutch, hindi bumubukas yung mga boss. Kasi kapag ganito na nga, yung medyo mahirap nang tanggalin, umistak na yon. Kaya ang gagawin dyan mga boss ay yung kanyang clutch lining saka yung clutch plate ay paghihiwalay-hiwalayin natin. Pagka naman yan ay merong pagkakataon pa na pwede pa yung clutch lining, hindi na natin papalitan or lilinisin na lang natin. Pero kung makita naman natin na medyo may kaunting sunog na, pwede na natin palitan yun para hindi nagdudoble-doble ng gawa. So ito na mga boss, yung kanyang apat na flange bolt, tinatanggal na rin natin. So pagtanggal natin ito, dito na natin makikita kung maghihiwa-hiwalay na nga yung clutch lining at saka yung clutch plate. So kalimitan talaga nito mga boss, kinalawang na. Pagka ganun mga diskarte na itinakbo na natin pero hindi pa rin bumitaw, yun ay kinalawang na. So kapag kinalawang na mga boss, mahirap na talagang maghiwa-hiwalay yun. So dito naman yung clutch spring, okay pa. Tanggalin natin yung washer. And yun, iisa-isahin natin. Papakita ko sa inyo mga boss kung bakit tumatalon to. Kasi pag pinisil mo nga yung clutch, sinapakan mo yung kambyo, akala mo walang clutch, dumadamba talaga, tumatalon. So ang sabi ko nga, hindi nagdi-disengage or hindi naghihiwa-hiwalay yung clutch plate saka yung clutch lining. Ayan, ito mga boss. Merong parte yan na humiwalay na kasi natakbo na natin. Pero yung iba, yan, tulad nito, humiwalay na. Minsan may nababaklas tayo ritong mga ganyang kaso, pero magkakasama. So ito, ayan, nakadikit yung plate sa lining. So ibig sabihin yan, talagang tatalon yan. Isa pa lang yan mga boss. Yan, medyo mahirap tanggalin.
Ayun. Yan, may kalawang na. Basta kinalawang yan, kahit sabihin yan ay babad sa langis, kinakalawang yan mga boss sa sobrang tagal ng pagkaka-stock. So ito pa mga boss, oh. Medyo marami pa yung hindi humihiwalay. Kaya kahit anong gawin mga boss, matagal ko nang pinaandar ito. Siguro nasa lagpas kalahating oras na umaandar yan, mainit na. Tapos tinatakbo ko pa, nakapisil yung clutch. Tumatakbo pero hindi pa rin humiwalay. Kasi ayan oh, pag hindi mo sisikwatin ay hindi siya naghihiwalay. O ayan, pinakita ko lang sa inyo mga boss. Basta yan yung nagiging problema ng mga clutch mechanism. Pagka ang problema nga ay pisil-pisil mo na, tapos dumadamba, kailangan talagang baklasin yan. So ayan o, kahit paluin mo, hindi siya humihiwalay. Di ba? Kahit malakas na yung saltik. Kaya ang nangyayari talaga mga boss, baklas, linis. Lilinisin yan yung clutch plate sa yung lining. Pero ito mga boss, kita naman natin na medyo pasunog na rin yung clutch lining, kaya papalitan na rin natin yan. So ang gagamitin dyan mga boss ay pan Tmx 155 kasi yun yung available dito sa market, yung Tmx 155 na clutch lining. Magkaiba kasi yan yung sa 125, kaya lang ang available nga ay pang 155. So ito yon. So ito, kapag ka ito namang pan Tmx 155 ang ginamit natin dito, eh wala naman choice mga boss. Original to. Problema, sa unang salpak nito, pag arangkada mo, hindi mo makontrol yung clutch, parang nagkakakayog-kayog. Kasi yun nga, yun yung sa lahat ng napansin ko, pagka ikinabit ko itong pan Tmx 155, yun ang nagiging, yung lumalabas na parang iba-iba yung kapit niya kumpara ron sa pang 125 talaga. Or merong klase ng clutch lining na pang 155 na halos mas mahal. Ito kasi nasa 500 plus lang to dito sa amin. So ayan, basta halos parehas naman yan, pero yung materials parang iba doon sa medyo mahal na clutch lining na pang 155. Kaya yun yung napapansin ko. Pagka ikinabit na nga, meron niyang arangkada na mahirap paarangkadahin kasi parang dumidikit bigla. Yun, hanggat hindi siya nagagamit-gamit, ganun siya sa unang pagkakagawa. Pero pag nagagamit-gamit naman, tapos sa kailangang panahon, okay na. Yun yung napansin natin sa Tmx 155 na clutch lining. Yun yung medyo mura. Pero dalawa alam ko, kasi nagtanong ako doon sa Honda Center mga boss, dalawang klase rin yung sa clutch lining ng Tmx 155. Yung medyo malapad yung Yung design. Kasi ito medyo malimit yung pagitan yung sa clutch lining ng 155. So yun, naikabit na natin. Pagkatapos ito mga boss, basta yun nga, sabi ko, pagkabuo nito, pag-testing nito, parang hindi mo makontrol pa yung clutch. Kahit maganda yung bitaw mo, biglang didikit, biglang wala. So yun, parang nakayog-kayog nga. And yun, hindi ko na ipapakita sa inyo mga boss na pinatakbo natin to kasi yun lang naman ang naging problema talaga niyan. Nagkaroon ng pagkadikit-dikit yung clutch lining, hindi bumibitaw. So ito naman, pinalitan na rin natin para sigurado. Pinalitan na natin yung clutch lining. And yun, pagbuo natin ito ay goods na goods na ito mga boss. Basta kung kayo mag-i-stock ng motor na medyo matagal, medyo itali nyo yung clutch lever. Yun yung ginagawa ko, tinatali natin doon sa handle grip na medyo pabubukasin lang natin konti, tapos yun na, para kahit ilang buwan mong iwanan or hindi mo gamitin ang motor, hindi siya i-stock ng ganito ka-stock. So ayan mga boss, sana medyo may natutunan naman kayo.